Ito, siyempre pinag-uusapan po, no, ang pag-a-unfollow daw po ni Sarah Lahbati sa pamilya Gutierrez. Oo, siyempre in-unfollow niya ang kanyang mister na si Richard Gutierrez, na tinanggal niya rin po ang Gutierrez, no. Uh, in-unfollow niya ang sister-in-law niyang si Ruffa Gutierrez, pa, pati uh, brother-in-law na si Raymond Gutierrez, at ang kanyang uh, um, mother-in-law na si Annabelle Rama. Yan. At uh, may mga iba pa pong sa mga Gutierrez na in-unfollow niya. Pero ang alam ko po, hindi niya in-unfollow sina Lorin and Venice na mga anak ni Ruffa at pinapalo pa rin naman siya ng mga anak ni Ruffa. At uh, syempre, nung nag-unfollow po si Sarah sa kanila, sinabi ko kay Tita Annabelle, ang dami nagre-react, ang dami mga nagtatanong, anong reaction. Sabi niya, bakit pinapalo ko pa ba siya? Sabi ko doon sa assistant ko, i-unfollow na siya. Hindi pala na-unfollow. So naunahan ni Sarah sa pag-unfollow si Tita Annabelle. Pero right then and there, nung kausap ko siya, inutusan niya ang kanyang alalay. Pagtingin ko nga, wala na, hindi na pinapalo ni Annabelle Rama si Sarah Lahbati. Yaan. At syempre, nag-unfollow rin si Richard, ha? Nag-unfollow rin si Raymond at si Ruffa Gutierrez. Mas nauna nang nag-unfollow, di ba? Pero syempre, hindi ko na ikukwento kung ano pang mga reaction nila. Pero uso ang pag-unfollow, kung paano in-unfollow rin daw. Ngayon, yun ang chismis ha, i-confirm ko bukas at may mga tatanungin tayo. In-unfollow daw ni Kathryn si Daniel Padilla, yun ang sabi. Pati raw yung si Gillian Vicencio, no? Although may denial si Jillian dun sa chismis sa kanila ni Daniel, di ba? Nag-explain na kaagad siya. Yun nga, in-unfollow nga raw ni Kathryn, yun ang ano. Pero i-confirm natin bukas, pati mga iba pang malalapit kay Daniel, di ba? Naku.